Hi! Good morning! Ngayon, gagawa kami ng tanghulo. Ngayon, papatuyo muna yung mga prutas.
Ayan, kagaya ng...
Ano yung prutas na gagamitin mo?
Grapes at saka strawberry.
Asan yung strawberry mo? Ayan, oh. Gagawa daw siya ng ano, tanggal ulo. Ay, ano?
Tanghulo!
Ay, ano?
Tanghulo.
Tanghulo? Ah, tanghulo. Paano? Wala yan sa amin sa ano, probinsya namin yung ganyan. Paano si Wowag, ano, laking ano, bundok. Ito, laking Antipolo. Ayan, oh. Ayan yung batang maliit. Iyan?
10.
10. Wow, nakagawa na siya ng ano, gagawin niyang tanggal ulo daw.
Tanghulo.
Oh. Tapos, ayan siya, oh. Busy-busy siya, oh. Oh.
Tapos na. Ito, kakain ko na lang.
Oh, kainin mo na lang yan. Ganyan pala. Ganyan yung ano, Processing ng ano,
Tanghulo.
Tanghulo.
Pangtanggulo.
Tanghulo.
Tanghulo, tanggal ulo, ganon.
Para yung ano, sakto yung tubig.
Ito, ilagay ko.
Tama na, tama na.
Ay, kuha ko ng bagong tubig.
Huwag mo munang gagalawin, ha.
Ah, pagka kumulo na siya, ano,
Dagdagan niyo pa kaya ng yelo?
i-dip nyo lang siya ng ganyan.
Hindi, ganyan.
Tama na, ate. Huwag mo nang lagyan.
Ay, no, kumuha lang akong tubig para kailangan
Ah, para sa
Sabihin nila, ah, talagang maingay nga yung pamilyang ano, Sancho. Kasi sabi ko dun sa vlog ko, ano, ayan, lalabas ang pamilyang maingay at magulo. Ayan na, totoo nga. Kasi nagsisigawan na tayo dito. Ayan, oh, tapos ilagay dyan. Oh, ang galing ah. Tapos, ano yan? Antayin nyo lang na
Let it sit for like 15 minutes.
Kaya dapat iwa-hiwalay.
Ayan na siya, ayan na siya, ayan na siya.
Opo, wait lang po. Ito na, ito na, ito na. Oh, busy si Mami, no? Uy, kawawa naman ng George. Oh, halika na, halika na.
Ayan pala eh. Ay, hello! Kain tayong ice cream.
Kasama si George.
Wow! Yan, tatlong makukulit. George! Sarap talaga, no?
Sarap. Sarap ng flavor. Anong flavor to?
Ay,
Naku, Naku, naku.
<laughs>
Ito sa'yo, oh.
May marshmallow pa.
George. Ano?
Marshmallow.
Marshmallow?
Marshmallow.
Oh, sarap naman yan.
Choco marble.
Ang sarap. Parang bitin naman tayo nitong binili nyo. Ano? Ate, ubos na namin yung ice cream. Ayan, no? Ayan pa, oh. Ayan pa, oh. Wow! Sarap niyan. Mm. Dali, ate, oh.
Kumain ka na muna, Kik.
Kain ka muna, ate. Dali na, ate. Ate. Ayan, no.
Ate, lagi ka nang hindi nakakasama sa vlog.
Oh, sa vlog. Ayan, no. Tingnan mo nga si George, oh. Subo pa daw si George. Uy, <laughs> talaga naman, no.
Kasi mapakali, oh. Sinisiksik niya yung sarili niya.
Sarap. Parang masaya sila dun, ha, sabi niya.
Mm.
Ang sarap niyan. Ang sarap-sarap niyan.
Mm.
Wow, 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 wow.
Wala kang lagayan.
Ano, bowl ate, na maliliit. Wow. O lala, tingnan mo yung anak mo. Oh. Dito ka lang, George. Naglaway ka na. Dito ka lang. Diyan ka lang. Stay ka lang dyan. Yan. Wow, wow. Diyan ka lang. Stay lang. Wow.
Ganito, ganito, oh. Ano na yun?
<laughs> Hindi ko maano eh.
Hmm.
<laughs> Ayan. Wow. Ayan si ate. Oh, lagyan mo rin ako, ate.
Kuha ka ng malaking kutsara, ate.
Wow. Sarap naman yan.
Ayun na, may laman na, oh. Ayun, oh.
Sarap naman yan. Wow. Yummy, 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 yummy.
Malaking kutsara, pabalik-balik ka naman, buray.
Yummy, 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 yummy. George. Tudor. Dito ka. Tingin ka dyan. Yan. Yummy.
Hmm.
Wow. Yan si Buray, oh. Buray, dito ka lang, Buray.
Gagakuha ko lahat eh. Ubus na agad yan.
Siyempre.
Doon ka, ate, banda, oh, kasi ano, may nakikita tayo eh. Yan, natakpan mo.
Hindi pa?
Yan. Wow, sarap niyan. Bakit parang ang labo ng aking kamera?
Madumi.
Yan. Yan, malambot na yan siya, guys.
Hindi nila alam, hindi niya alam kung sino nakapatay sa asawa niya.
Hello! Ayun, nagluluto tayo ngayon ng ano, pastil chicken. Ayan na siya guys, malapit nang maluto. Ayan na. Simpleng ulam lang pero masarap. Ano, isang breast chicken. Tapos, ginisa-gisa lang natin sa bawang sibuyas. Tapos ito na siya guys, masarap na siya. Masarap na kasi luto na. Ayan na siya guys. Ayan na, ito na. Luto na. Tikman lang natin. Tikman lang natin kung ano tama na yung ano lasa. Very good. Ayan, luto na. Salamat sa panonood. Ano, kakain na tayo ng hapunan. Kaya masaya naman sila. Salamat, salamat. God bless and bye-bye.
Ayan, ito na yung niluto natin kaninang ano, chicken pastel. Tapos may natira pang gulay kaninang tanghali. Tapos ito may atsara pa tayo. Ayan, ayan lang ang ano panghapunan natin ngayon. Hello! Ayan na sila, yung mga makukulit. Ako na lang oo, with
With action na naman daw.
Right.
feelings and emotion. Ayun. Dali na sa, ano, alis.
Lagi, lagi.
Ay, ayaw ko sa'yo pag ganyan ka. O, ayan o, si Tita Meg, oh. Masarap, oh.
Mm.
Mukhang masarap. Mukhang masarap. Pero masarap talaga, no?
Pag may ketchup.
Nilagyan mo ng ketchup yan, ate?
Ah.
Uy, ang laki ng ano, ng subo niya. Si ate kaya, si Ate Alisa kaya.
Gutom nga ako.
Alisa, paano ka sumubo?
Gutom na kami.
Dali, paano ka sumubo? Oh, o ano masasabi mo? Ito yan, pagkain.
Ito. Ay,
George, George, ang sarap ng kain ni George.
chicken. Pastel.
Ayan o, ayan o.
Yung nga video nga yan.
Kaya nga, oh, ano, nakakuhaan lahat.
Ah!
Ayaw, nagtatago yon si ano, Aling Maliit. Ayun, no. Oh, ayan, sarap na ng kain nila.